Mga bay! Ito mga bay, sa mga bata dyan, wag na wag gagayahin mga bay ha. Para lang to sa mga content creator at saka for content online lang to mga bay. Sir, anim na tao nag-request nito. Palaging nag-message na bigyan niya ako ng 5K. Iinom ako ng used oil. Dito na mga sir. Sa mga bata dyan, wag gagayahin. Kasi may nag-request lang. Obra ko to, kaya sundin ko. Dito na sir. Used oil, dito galing pa ni sa motor ko. Bago lang ako nag-change oil ng motor ko. Ito na. Grabe na request pero wala tayong magawa. Ito sir ah. Grabe. Used oil yan. Sa mga bata dyan, wag na wag gayahin. Yan. Yan. Dagdag ko ng kanin kasi kahit ano, may pangpatulak. Yan. Mga bata dyan ulit, wag gayahin. <laughs> Unsay gihulat? Ata! Ibang lasa. Grabe na request mo sir, oh. Galing sa motor ko to, bro. Ay, ano yan to, dahil sa inyo. Oh, abe. Yan oh. Grabe. 5 buwan ako wala ka-change oil kaya sobrang ano na, sobrang itim-itim na yung oil ng motor ko. Gusto to. Maanghang na oil. Hot spicy siguro to na oil.
Ano klaseng oil to? Bakit may pataw to? Ah, loko na oil to ah. Bakit may pataw to? Galing ko siguro sa makina ng motor ko. Pero tuloy yung laban, mga bay. Dahil sa pangarap lang, kahit use oil. Ah. Grabe. Sarap ka lang oil, mga bay, na 5 buwan mo na hindi pag-change oil yung motor mo. Yung oil, nagbibilog, naghugis, ano mga bay, naghusig, hugis ng square, oh. Kaya, sarap pala. Salamat, sir, sa request mo na mukbang oil, ha. Dahil sa katik mo. Ah, grabe. Di ako na eh. Ay, ibang lasa. Bye-bye, mga bay. Sir, sa request mo, nandiyan na. Bye-bye. <laughs>